Bago pa man marating ang bayan ng Tayug, madadaanan itong Magallanes Bridge kapag manggagaling kang Santa Maria. After three to five minutes drive, mula sa simula ng tulay ay sasalubong na sa iyo ang isang monumento, ang monumento ni Pedro Calosa. Hudyat na malapit ka na sa sentro ng bayan ng Tayug.
Ang according sa research, it's between nineteen forties to nineteen fifties na naipatayo yung, ah, monument ni Pedro Calosa. Nadagdagan na lang at na-repaint na lang ang yung structure niya. Pero yung monument niya talagang yun pa rin since then. Isa po siyang ano na nag-aklas para sa mga Tayugenyans. Siya po ang nagtatag ng yung colorum na tinatawag nila na grupo. Ah, nag-aklas siya dahil sa hindi niya na- nakitang pantay-pantay na pagtrato sa mga Tayugenians.